Ano na naman kayang lalafangin at paunahan sila dito sa may lamesa? Grabe naman ang mga katakawan. Kahapon nga habang nasa labas kami, napabili kami ng mga fruits at gusto namin itong i-share sa ating pack members. Apple nga ang healthy treat of the day nila. Pasok din sa fur babies natin yung mga kasabihan na an apple a day keeps the doctor away. Pero make sure na tatanggalin niyo yung buto niya guys ha. And dahil nga may katigasan talaga ang apples, ay maninipis yung slices ni mama. Ewan ko ba sa mga tot, alam na alam nila na may lalafangin. Ayan nga, nakaabang na sila sa pinto. Naamoy ba nila? Kasi wala na masyadong amoy yung apple. Eto na nga, ready na yung mga slices ng apple, kaya naman pinapasok na rin ang mga halimaw. At syempre, dahil nga excited na excited ay talaga nagsisiksikan sila sa pinto, paunahan ba naman makapasok? Masasabi mong alam na alam talaga nilang may kakainin kasi diretso silang lahat dito sa may lamesa. Kaya naman kahit kaguluhan ay pinagbibigyan na ni mama, yung iba nga ayaw tanggapin, gaya nitong si Chanel. Mas na busy kasi sila pagkukurikot at pag-aamoy-amoy kung saan-saan, kaya naman di nila na napansin na may apple. Yung iba naman, gaya ni Malia, Queen Blue, Olaf, nakafocus talaga sila sa pagkain, focus lang sa goal. Actually, hindi to yung first time makapagpakain kami ng apple sa pack members. Madalas namin silang bigyan ng apples kasi si apple ay rich in vitamin A and vitamin C. Nakakabango nga rin to ng breath ng ating mga fur babies and very good din for their teeth. At sabi nga ni Maring Google, gaya rin ng sinabi ko sa inyo, tanggalin niyo yung seeds or yung pinaka-core gitna ng apple. Kasi syempre, kahit naman tayo mga tao, hindi natin kinakain yung gitna, 'di ba? At ayan na nga, nakatapos na silang maglafang. Syempre, hindi pinaubos sa kanila kasi may mga lalafang pa sa loob. Pinapasok na nga silang lahat kasi syempre, magbe-breakfast pa sila. Nauna pa yung apple kaysa sa breakfast, no? Ito nga si Mishka may pagbalik pa, nanghihingi pa ng apple at ito nga yung itsura sa loob. Hindi pa sila bumabalik sa mga room nila, talaga nanghihingi pa, gaya nitong si Malia. Si Athena, inihatid ko pa yan sa room niya, pero talagang ayaw niyang pumasok. Niloko pa nga ako, tatakbo pa siya palayo, manghihingi pa daw kasi siya ng apple, pero maya-maya pumasok na rin ang kanya, kaya sinarhan ko na. Hinati-hati pa nga ni Mama yung mga apples kasi nga mga babies naman yung bibigyan. Halimaw kasi talaga kumain tong mga to, baka machoke. Syempre, ginamitan ni Mama yun ng tinidor kasi naman baka mapagkamala nilang apple din yung kamay ni Mama. Nakisalo pa nga tong si Chanel kasi naman binibigyan siya kanina sa labas, hindi siya kumain. Hindi pa nga rin nakatikim ang mga meals natin, kaya excited na excited na tong si Kelvin. Nung baby pa sila, nakakakain na talaga sila ng apple, kaya naman bet na bet niya. Ito namang si Leon, manang-mana kay Daddy Hercules as expected, parang ayaw niyang masaktan yung apple. Ayaw niyang kagat-kagatin man lang or nguyain. Ito naman si Juno at si Dos, ganun din, di talaga sila mahilig sa mga prutas. At ito na nga ang pinagmanahan ni Leon, alam na alam niyo na hindi na naman niya kakainin yan. Madalas talaga inaamoy-amoy lang niya, kinukurit-kurit or pinupush-push lang niya yung pagkain ibibigay sa kanya, lalo na kapag prutas. Ito ang apple, kinamayan niya lang, nangangandidato yata siya. At yun na nga ang kanilang healthy treat of the day.